May mungkahi ang ilang mambabatas kung anong dapat na katangian at sino ang pwedeng pumalit kay Vice President Sara Duterte bilang kalihim ng DepEd. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
There's some politics and there's some personal, and we only wish the Vice President and nothing but the best. And we wish her always the best of luck in all the endeavors and in her service to the Filipino people.
Ito ang pahayag ni House Speaker Martin Romualdez kasunod ng pagbibitiw ni Vice President Sara Duterte sa gabinete ng administrasyon at sa kanyang mga posisyon bilang kalihim ng Department of Education at Vice Chair ng NTF-ELCAC. Ayon sa House Speaker, nirerespeto niya ang naging pasya ni VP Sara. Sa ngayon, hindi pa rin itinuturing ni Romualdez ang Vice Presidente bilang miyembro ng oposisyon kahit para sa iba, hudyat ang kanyang pagbibitiw na siya na umano ang magiging leader ng oposisyon.
Well, I guess that's some Mr. Harry Roque's statement, but I guess we'll have to just hear it from the VP if and when the time comes for her to make statements or to make any policy, or statements on policies of the national government po.
Ang iba pang mambabatas may mungkahi naman hinggil sa nabakanteng posisyon sa DepEd. Si House Committee on Ways and Means Chair Joey Salceda iginiit na maaaring pagpilian para rito sina Commission on Higher Education Chair Prospero de Vera at ang pinuno ng isang educational foundation na si Milwida Guevara. Ayon kay Salceda, malaki na ang naiambag ng dalawang personalidad sa larangan ng edukasyon, kaya't makabubuti kung isa sa kanila ang mapipili ng presidente. Habang para naman kay Manila 3rd District Representative Joel Chua, hindi naman kailangang sikat basta't may kahanga-hangang track record bilang isang pampublikong guro. Sa ngayon naman, habang naka-sine die adjournment ang Kongreso, tuloy-tuloy pa rin ang mga pagdinig sa Kamara tulad ng isinagawa ng House Committee on Good Government and Public Accountability patungkol sa mga issue sa isang unibersidad sa Surigao del Norte. Hinggil sa isyung pangkalusugan, nagpasalamat naman ang liderato ng Kamara sa PhilHealth gayon din sa Department of Health sa kanilang pag-aproba sa pagtataas ng tulong pinansyal para sa mga dialysis patient na malaking bagay para sa ating mga kababayan.
We are so, so happy, no, na yung PhilHealth, the DOH are supportive. Kaya ang dami natin mga kapwa natin mga Pilipino, mga our mga kidney patients na may ailments, di ba? Nangangailangan itong tulong, kaya nagpapasalamat talaga tayo.
Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.